Shout out sa inyong lahat mga kabindors. Maulang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay bibisitahin naman uli natin ang mag-asawa. Titingnan natin mga kabindors kung uh, titingnan natin yung kanilang tahanan kung uh, safety ba sila sa ganitong panahon na maulan. Para makita natin mga kabindors. At lakip na rin, na rin mga kabindors ang pagtanong natin kay tatay kung na kapasok siya, kasi ang sabi nung nag-update tayo ay nasugat daw ang paa ng kanyang uh, mason na pinagliliburan. Ah, ngayon panahon ng Sabado, eh sweldo ngayon. Tatanungin ta natin si tatay kung nakasweldo siya ngayong Sabado na ito. Ah, kung hindi siya nakapasok mga kabindors ay wala. Wala siyang nasahod ngayon. Ayan, nag-uulan dito mga kabindors. O dito sa aking dinadaanan ay mayroong mga nagka-ipon-ipon na mga tubig. Kaya sinubukan natin ngayon
Oo.
na pasyalan natin sila Tatay Nick para makita natin yung kalagayan nila mga kabindors. At saka si Nanay Ima, ang mag-asawang uh, senior citizen. Ayan mga kabindors, narito na naman tayo. Medyo madulas dito mga kabindors itong area nila. Ewan ko kung nandyan sila tatay at saka si nanay. Magandang hapon po. Magandang hapon. Na maulan na hapon. Ay. Ah, kumusta nay? Maulan ano?
Oo.
Grabe. Nasaan si tatay? Hindi, diyan ka na lang nay, kaya umuulan. Oo. Titingnan lang natin yung ano ng bahay mo kung sa pag-ulan, kung ano ang itsura. Di ba malakas ang ulan kanina ano?
Mm.
Si tatay nasaan?
Andun po, nag-extra.
Ah, hindi pa umuwi.
Diba? Mamaya pa eh.
Ah. Mhm. Ay, Roy.
Ayan mga kabindors. Nandito na naman tayo kay tatay Nick at saka nanay Ima.
Ma, ma,
Oo, maano nga. Dito lang ako sa may pintuan kasi eh wala man papasukan dyan sa loob kasi maliit lang naman.
oo nga.
<laughs> Ito pala itsura pag umuulan ano.
Oo.
Buti ito dito sa may bandahigaan nyo, hindi may tumutulo din.
Doon meron.
Ah, yan na mga nakaano.
Tulo rin.
Eh kaya nga napagpasihan ko ngayon nanay na puntahan kayo kasi umuulan. Sabi ko para makita ko yung itsura ng pag umuulan dito.
Oo. Oo. Ito pag malakas yan, ma- malakas din yan.
Ay, yung mga <clears throat> ay, yung ano na yan, balde, sahod mo.
Sahod yan.
Ay, sus. Buti ano, nay, ah, nakapasok si tatay.
Oo, may, pinagano siya ng ipa-extra.
Ah, ibang iba.
Ah, iba naman.
Iba kaysa doon sa may nasugatan ng paa na sinasabi niya na ano niya, ah, mason.
Oo. Oo.
Doon naman siya, iba siya nakapasok.
Iba naman.
Hmm, mabuti. <clears throat> Ayan, nasaksihan natin mga kabindors pag umuulan itong tirahan nila tatay sa kanina Nanay Ima. Yan lang ang tuyo lang dito sa kanila. Ito lang na talagang hinihiga nila kasi pinoproteksyonan talaga nila na hindi mabasa. May mga sahod-sahod dyan, oh. Sinahuran nila ng lona. Ah, papunta naman doon sa gilid yung daloy ng sahod. Ayan. Ah, mga ilang araw siya nakapasok na eh. Ah, mula nang di ba nag-update ako dito, wala siyang trabaho.
Ayun, pag ano mo yun.
Ah, kinabukasan nakapasok na siya uli.
Oo.
Adi mamaya may sahod na yun.
Oo.
Ah, Sabado ngayon, di ba? Eh, pero ngayon mayroon ka naman kinain maghapon.
Meron.
Mayroon din naman.
Oo.
<laughs> Ah, eh siguro gagabihin yan na ano siya.
Mamaya alas singko nandito na eh.
<clears throat> Ah, nandito na yun mamaya alas singko. Hindi ngayon para makapaghanda ka na sa inyong kakainin kasi naawa ako na ah, ganito ang panahon ngayon.
Hmm.
At si tatay, buti na lang nakapasok din ano. Eh, para may handa ka na na kuan, di na siya si tatay bibili, makabili man eh makaluto ka na pagdating niya ano.
Hmm.
Ah, bibigyan kita ngayon ng pambili mo niyo ng bigas at saka ulam ano. Para handa ka na mamaya na pagdating niya, ah, mayroon ng ano, may, may niluto ka na at kakain na lang kayo. Ay, lalo pa naman itong ano nyo dito, walang ano, ano, walang ilaw, nakakandila kayo.
Wala, kandila.
Naku, ang hirap din ano. Ang hirap din ng ganyan.
Kandila tsaka katol.
Mm. Mahirap din ng ano paggabi na eh talagang eh ang dilim pa naman ng kandila kasi noong mga unang araw nang nasa probinsya pa ako, yan ang ginagamit namin. Ah, yung gasera yun, hindi kandila. Yung may gaas ba? Yung
Delikado pag ano basira.
oh, delikado rin naman yun. Kaya lang wala ka mang bata, kung sakali man yan ang gagamitin mo, okay lang yun kasi wala ka mang bata na kasama dito.
Oh,
Ang ano lang naman delikado doon kung may bata, ah, malikot at masagi yun at oo, yan, sunog ang ano, sunog ang bahay.
masagi.
Eh kahit naman ganito lang anong bahay nyo, eh siyempre nasisilungan naman. Kaysa naman nangungupahan kayo sa labas, eh napakamahal ang upa. Kaya nagtiyaga na lang kayo dito na uh, maggawa ng ganitong ano para kasi wala man kayong pang-upa, sabi ni tatay, kasi pa extra extra lang naman siya.
Oh.
Ikaw naman, Nay, <clears throat> yung ano mo, yung hindi pa tumatawag talaga, yung yung mm,
Wala pa. Sinasabihan naman ako ni Ronnie.
mm, ano kaya ang mga alam mong trabaho tulad pag negosyo, pag lak, pag pagtinda, magtinda ng, kung magtinda ka, ano ang mga alam mo na ititinda sana sakali?
Pag magtinda ng ano, ayan, mga fishball, yung mga palamig.
Saan ka kaya magtitinda?
Diyan sa labas.
Pwede kaya dyan?
Oo.
Kasi kung di ka man makakapasok doon sa yung sinasabi mong tratrabahuan, eh gusto ko sana na ano, mabigyan ka na lang ng puhunan para makapagtinda ka. Ano, para sa makatulong ka kay tatay na si tatay nagtatrabaho ng pa-extra-extra, meron ka rin ano, meron ka rin kikitain, di ba? Eh bakit nanay hindi mo ginagawa yung pagtitinda?
Wala pa ako puhunan eh.
Walang puhunan iyan. Ah, sige, nanay, ah, siguro sa mga susunod na ah, pag-update ko, ah, baka maka ano na ako ng ipapapuhunan sa iyo. Ikaw na lang ang mag-ano doon, iingatan mo para hindi siya malulugi ano, para makatulong kay tatay kasi si tatay ano na, yung senior citizen na siya.
Hmm.
Eh sabi niyo naman eh kaya nga kayo hindi naghihiwalay ano, kaya nagtutulungan kayo sa buhay, walang kan ba? Sabi niyo thirty years na kayo nagsasama, eh, wala pang kasal na nangyari sa inyo, pero naririto pa rin kayo.
Mm.
Magkasama pa rin kayo ano.
Tama pa rin.
Mm-hmm.
Ayan. Ah, yan ang kahanga-hanga din na nagagawa ninyo. Pero ang sabi ko naman doon sa video, yan, pinamamarisan yan ng mga bata. Tulad ito, mga bata ngayon, kung hindi tayo nagpapakasal, eh hindi na rin sila nagpapakasal kasi parang walang halaga sa atin ang kasal. Yan ang nai- na, naiisip nila.
Kasi pag nagpakasal rin, may magkakahiwalay rin.
Oo. Yan ang naiisip nila. Oh, mayroon naman ganun. Pero ang mahalaga, kasi ang Diyos ang inaano natin doon, at saka ang batas, sinusunod natin. Ang Panginoon doon sa basbas, ang batas naman, kinakailangan din yun. Kinakailangan masunod yun kung sakali nasunod natin. Pero sa tanda nyo na, kahit na hindi na siguro kayo magpakasal kasi nandyan naman kayo, magkasama man kayo sa hirap at ginhawa, di ba? Ang mga bata lang ang inaano natin yan na sila kinakailangan ah, magpapakasal sila kasi sa, ano rin sa mga anak nila yon, di ba? Sa mga anak nila para maging maayos ang kanilang buhay. <clears throat> Yan mga kabindors, talagang binisita ta- natin ah, sila Tatay Nick at saka si Nanay Ima. Pero wala dito si Tatay Nick, nandoon pa siya sa ah, trabaho niya kasi nakapasok ng ibang trabahoan. Bukod doon sa may nasugatan daw na paa ng kanyang mason, ah, iba naman sabi ni Nanay. Kumusta na yung ano? Yung inyong mga panggatong?
Ayun, yan, nakatabi.
Ah, hindi to, hindi basa.
Hindi po.
Ah, pwede ka makapagsaing ka agad pag ah, nakabili ka ng ah, maisasaing ano. O Nay, pwede ka na umano ngayon para ah, pagdating ni tatay meron ka ng niluto ano. Ah, bili ka ng bigas at saka iyong inyong maulam. Ito. Ayan.
Baka wala po kayong
Sige lang na, oo, kay siyempre ayan pag ano yan.
salamat po. Tulong po ninyo.
Oo. Para pagdating ni tatay ano, mayroon ka ng sinaing, kakain na lang si tatay sa saka ka lang magsasaing pa mamaya pag dumating, eh gabi na 'yon.
Oo. Okay.
Diba? Yan. Yan mga kabindors. Uh, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog at kay Tatay ano Nick saka Nanay Ima. At talagang ito talaga ang kanilang kalagayan mga kabindors. Uh, kinakailangan talaga nila na magkaroon sila ng bubong na medyo komportable. Ito nga, oh, kita nyo naman, walang mga kahoy itong ano nila, bubungan.
Uh, maging safety man lang sila sa panahon ng, sa lahat ng panahon, hindi lang panahon ng tag-ulan, sa lahat ng panahon maging safety sila sa kanilang pagtulog, na dumating man ang ulan ay walang mangbubulabog na sa kanila, kasi habang walang ulan nakakatulog naman sila, pero pag tinuluan na sila ay siguradong naiistorbo ang kanilang pamamahinga. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan na musubaybay po sa aking vlog. Uh, thank you so much po sa inyong support at pag panonood nitong aking video. Thank you so much po sa inyong lahat. Yan po, Nay, ano ang masasabi mo doon sa ating mga tagapanood?
Sana po maawa po kayo na abutan niyo ako ng kunting pangano lang sa kahoy para mabubungan ng bahay. Kung, kung sino man lang sa inyo ang mag- mag-abot, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Mm-hmm. Ayan, thank you, thank you so much po. Ayan, hanggang dito na muna ang aking update. Uh, shout out po sa inyong lahat.